Ang Malaking Tunggalian, Kabanata 1, Ang Wakas ng Isang Bansa. Kung sa araw na ito ay nakilala mo sana sa iyong sarili ang mga bagay na nauukol sa iyong kapayapaan, datapwat ngayoy pawang nangatatago sa iyong mga mata, sapagkat darating sa iyo ang mga araw na babakuran ka ng kuta ng mga kaaway mo at kukubkubin ka at gigipitin ka sa magkabila-kabila at ilulugso ka sa lupa at ang mga anak mo na nasa loob mo at sa iyo'y hindi sila mag-iiwan ng bato sa ibabaw ng kapwa bato sapagkat hindi mo nakilala ang panahon ng sa iyo'y pagdalaw. Mula sa taluktok ng bundok ng mga olibo ay tinunghayan ni Jesus ang Jerusalem. Maganda at payapa ang panooring nakalahad sa harap niya. Nooy panahon ng Paskwa at mula sa lahat ng lupain ay nagtitipon doon ang mga anak ni Jacob upang ipagdiwang ang dakilang kapistahang pangbansa. Sa gitna ng mga halamanan at mga ubasan at luntiang mga libis ng bundok na napapalamutihan ng mga tolda ng mga nagsisipaglakbay ay nakatayo ang mga burol na may mga pitak, ang magagarang mga palasyo at naglalakihang kuta ng punong lungsod ng Israel. Ang anak na babae ng Sion ay nagsasabi man din sa kanyang kapalaluan, "Ako'y nauupong reyna at hindi makakakita ng kalungkutan." Maganda siya noon at ipinalalagay ang kanyang sarili na mapanatag siya sa lingap ng Diyos, gaya ng inawit ng tagaawit ng hari ng mga panahong lumipas. Maganda sa kataasan ang kagalakan ng buong lupa. Siya'y bundok ng Sion na bayan ng dakilang hari. Lantad na lantad sa kanyang paningin ang kahali-halinang kayarian ng templo. Ang sinag ng araw na lumulubog ay tumatama sa mapuputing marmol na pader na kasing puti ng niyebe at kumikislap mula sa ginintuang pinto at taluktok at tore. Ang kasakdalan ng kagandahan ay nakatayo, ang ipinagmamalaki ng bansang Hudyo. Sinong anak ng Israel ang makatitingin dito na hindi makadarama ng katuwaan at paghanga?
Datapwat naiibang diwa ang naghari sa pag-iisip ni Jesus, at nang malapit na siya, nakita niya ang bayan at ito'y kanyang tinangisan. Sa kalagitnaan ng mga pagsasaya ng madla dahil sa matagumpay na pagpasok niya sa lunsod, samantalang iwinawasiwas ang mga dahon ng palma, samantalang ang masasayang hosana ng pagpupuri ay umaalingawngaw sa mga burol at itinatanyag siyang hari ng mga libu-libong tinig, pinapanglumo ang manunubos ng sanlibutan ng isang bigla at mahiwagang kalungkutan. Siya na anak ng Diyos, isang pangako sa Israel na ang kapangyarihay nanaig sa kamatayan at bumuhay sa mga bilanggo ng libingan ay lumuha, hindi sa karaniwang kalumbayan, kundi sa matindi at di mapaglabanang kapighatian. Ang kasaysayan ng mahigit sa 1,000 taong tanging paglingap at maibiging pagkupkop ng Diyos sa bayang hinirang ay nakabukas sa paningin ni Jesus. Ang Jerusalem ay pinarangalan ng Diyos ng higit sa lahat ng bayan sa ibabaw ng lupa. Pinili ng Panginoon ang Sion, kanyang ninasa na pinakatahanan niya. Sa dakong yaon, sa loob ng maraming panahon, ay binigkas ng mga banal na propeta ang kanilang mga babala. Dooy ipinakita ni Jehova ang kanyang pakikiharap sa pamamagitan ng alapaap ng kalwalhatian sa ibabaw ng luklukan ng awa. Kung sa pagkabansa ng Israel ay iningatan niyang matapat ang kanyang pakikipanig sa langit, nanatili sanang hirang ng Diyos ang Jerusalem magpakailanman. Datapwat ang kasaysayan ng bayang iyan na pinagpakitaan ng Diyos ng lingap ay kasaysayan ng pagtalikod at paghihimagsik. Tinanggihan niya ang biyaya ng langit. Nagpakalabis sila sa kanilang mga karapatan at niwalang kabuluhan ang kanilang mga pagkakataon. Higit sa pag-ibig ng isang ama sa anak na kanyang minamahal, ang Diyos ay nagsugo sa kanila sa pamamagitan ng kanyang mga sugo na bumangong maaga at nagsugo sapagkat siya'y nagdalang habag sa kanyang bayan at sa kanyang tahanang dako. Nang di maaari ang pagsansala, pamanhik at pagsaway, ipinadala niya ang pinakamabuting kaloob ng langit. Hindi lamang gayon, kundi ibinuhos niya ang buong sangkalangitan sa isang kaloob na iyan. Ang anak ng Diyos ay isinugo upang mamanhik sa bayang ayaw magsisi. 3 taong singkad na ang Panginoon ng liwanag at kalwalhatian ay naglabas-masok na kahalubilo ng kanyang mga hinirang.
Siya'y naglibot na gumawa ng mabuti at nagpapagaling sa lahat ng mga pinahihirapan ng diablo. Tinatalian niya ang mga bagbag na puso, pinalalaya ang mga nagagapos, isinasauli ang paningin ng mga bulag, pinalalakad ang mga pilay at binibigyan ng pakinig ang mga bingi, nililinis ang mga ketongin, binubuhay ang mga patay at ipinangangaral ang ebanghelyo sa mga dukha. Bagaman masama ang iginanti sa mabuti at kapuotan sa kanyang pag-ibig, mahigpit din kanyang pinanununtunan ang kanyang tungkuling magdalang awa. Kailanmay hindi niya itinakwil yaong humahanap ng kanyang biyaya. Ang mga alon ng kaawaan na sinagupang pabalik ng matitigas na puso ay muling dumarating sa isang malakas na agos ng puspos habag at di masambitlang pag-ibig. Datapwat ang Israel ay tumalikod sa kanyang pinakamabuting kaibigan at tangi lamang katulong. Ang pamanhik ng kanyang pag-ibig ay inuyam, ang kanyang mga payo ay itinakwil, at ang kanyang babala ay nilibak. Ang oras ng pag-asa at kapatawaran ay mabilis na lumipas. Ang saro ng kagalitan ng Diyos na malaon na niyang tinimpi ay halos puno na. Ang ulap na natitipon sa mahabang panahon ng pagtalikod at paghihimagsik at ngayoy maitim ng taglay, ang kakilakilabot na kahirapan ay babagsak na lamang sa bayang makasalanan at siya lamang na tanging makapag-aadya sa kanila sa nagbabalang kapahamakan ay niwalan nila ng kabuluhan, tinampalasan, itinakwil at di malalaunat ipapako sa krus. Kapag nabayubay na si Kristo sa krus ng Kalbaryo, ang kaarawan ng Israel sa kanyang pagkabansa na pinarangalan at pinagpala ng Diyos ay mawawakasan. Ang pagkawaglit ng kahit isang kaluluwa ay isang kapahamakang lalong malaki kaysa pakinabang at kayamanan ng isang sanlibutan, datapwat sa pagtunghay ni Kristo sa Jerusalem ay napasaharapan niya ang kapahamakan ng buong lunsod ng isang buong bansa, yaong lunsod, yaong bansa na noong una'y hinirang ng Diyos, bansang tangi niyang kayamanan. Nang malasin niya ang kapanahunan, natanaw niyang nagkawatak-watak sa lahat ng lupain, gaya ng wasak na sasakyan sa malungkot na tabi ng dagat, ang bayang sa kanya'y nakipagtipan. Nakita ni Jesus sa parusang ibubuhos na lamang sa mga anak ng Jerusalem ang unang pagtungga nito sa saro ng kagalitan na sa huling panahon, paghatol ay lalagukin niya pati latak. Ang banal na awa at sabik na pag-ibig ay binigkas ng kanyang mga labi sa pamamagitan ng namimighating mga pangungusap.
O Jerusalem, Jerusalem, na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga sinusugo sa kanya. Makailang inibig kong tipunin ang iyong mga anak, na gaya ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay ayaw kayo. Kapag ikaw ay nawasak, ikaw lamang ang may kapanagutan. Ayaw kayong magsilapit sa akin upang kayo'y magkaroon ng buhay. Nakita ni Kristo sa Jerusalem ang isang sagisag ng sanlibutang pinatigas ng kawalang pananampalataya at paghihimagsik na nagdudumaling sumagupa sa mga kahatulang ibubuhos ng Diyos. Ang kaaba-abang kalagayan ng lahing nagkasala na sumisiil sa kanyang kaluluwa ang pumilit sa kanya na bukhin sa kanyang mga labi ang napakapait na panambitan. Nakita niya ang talaan ng kasalanan na nasusulat sa hirap, luha at dugo ng sangkatauhan. Ang kanyang puso ay nabagbag sa hindi matingkalang awa niya sa mga napipighati at nangahihirapang mga tao sa lupa. Ibig niyang tulungan silang lahat. Datapwat ang kanyang mga kamay ay hindi rin makapipigil sa agos ng kahirapan, iilan ang may nasang humanap sa tanging bukal ng saklolo. Laan siyang maglugmok ng kanyang kaluluwa hanggang sa kamatayan, mabigyan lamang sila ng kaligtasan, subalit iilan ang ibig lumapit sa kanya upang mangagkaroon ng buhay. Ang hari ng sangkalangitan ay tumatangis. Ang anak ng walang hanggang Diyos ay nagugulumihanan at nanglulumo dahil sa kapanglawan. Ang tanawin ay nagdulot ng pagkamangha sa buong sangkalangitan. Inihahayag sa atin ng panooring yaon ang ganap na kasamaan ng kasalanan. Ipinakikilala nitong isang napakahirap na gawaing maging sa kanya na walang hanggan ang kapangyarihan, ang iligtas ang mga makasalanan sa ibinubunga ng kanilang pagsuway sa kautusan ng Diyos. Sa pagtunghay ni Jesus sa kahuli-hulihang salin ng lahi ay nakita niyang ang sanlibutan ay kalahok sa isang pagdarayang katulad ni yaong nagbagsak sa Jerusalem. Ang malaking kasalanan ng mga Hudyo ay ang pagtatakwil nila kay Kristo. Ang magiging malaking kasalanan naman ng mga sangka-Kristiyanuhan ay ang pagtanggi nila sa kautusan ng Diyos na siyang patibayan ng kanyang pamahalaan sa langit at sa lupa. Ang mga utos ni Jehova ay kapuputan at pawawalang kabuluhan, angaw-angaw na nasa pagkaalipin sa kasalanan na inaalipin ni Satanas na walang pagsalang daranas ng ikalawang kamatayan ang tatanging makinig sa mga salita ng katotohanan sa kaarawan ng sa kanila'y pagdalaw. Kakilakilabot na pagkabulag, nakapagtatakang pagkahaling.
2 araw bago dumating ang Paskwa, noong huling pag-alis ni Kristo sa templo, pagkatapos na kanyang mabatikos ang mga pagkamapang-imba, sorry. 2 araw bago dumating ang Paskwa, noong huling pag-alis ni Kristo sa templo, pagkatapos ng kanyang mabatikos ang pagkamapagpaimbabaw ng mga pinunong Hudyo, ay muli siyang nagpunta sa bundok ng Olibo na kasama ang kanyang mga alagad at naupo siyang kasama nila sa madamong gulod na nakatunghay sa lunsod. Minsan pang minasdan niya ang templo sa nakasisilaw na karilagan nito, isang diadema ng kagandahang nakakorona sa banal na bundok. Ang mga alagad ay napuno ng sindak at pagtataka sa sinabi ni Jesus na pagkawasak ng templo at ninais nilang lubos na maunawaan ang kahulugan ng kanyang mga salita. Ang kayamanan, pagpapagal at kasanayan, ang kayamanan, pagpapagal at kasanayan sa arkitektura ay malayang ginamit upang mapalalo ang karigalan. Sorry. Ang kayamanan, pagpapagal at kasanayan sa arkitektura ay malayang ginamit upang mapalalo ang karilagan nito. Malayang pinagugulan ito ni Herodes na Dakila ng salaping Romano at ng kayamanan ng mga Hudyo at kahit na ang mga emperador ng sanlibutan ay nagpasagana rin dito sa pamamagitan ng kanilang mga kaloob. Malalaking piraso ng maputing marmol na halos di mapaniniwalaan ang laki na ipinadala buhat sa Roma ukol sa pagtatayo nito ay naging isang bahagi ng kabuuan nito at sa mga ito'y tinawag ng mga alagad ang pansin ng kanilang guro na kanilang sinasabi, "Masdan mo pagkaiinam ng mga bato at pagkaiinam ng mga gusali." Sa mga salitang ito'y isang solemne at nakagugulat na sagot ang itinugon ni Jesus. "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak." Ipinahayag ni Jesus sa nagsisipakinig na mga alagad ang mga kahatulang babagsak sa Israel na tumalikod at lalo na ang paghihiganting darating sa kanila dahil sa kanilang pagtanggi at pagpapako sa Mesiyas. Ang di inapagkakamalang mga tanda ay siyang mangunguna sa kakilakilabot na kasukdulan. Ang nakapanghihilakbot na oras na yaoy bigla at madaling darating. Sa pamumuno ni Herodes ay hindi lamang malaki ang iginanda ng Jerusalem kundi sa pagkapagpatayo ng mga tore, mga bakod at mga kuta na mga naging karagdagan sa katutubong kalakasan ng pagkakatayo nito. Ito'y naging wari di kayang lupigin. Ang sino mang magsasabing hayagan ng pagkawasak nito sa panahong ito ay maaaring tawaging mangmang na mananakot gaya noong kapanahunan ni Noe.
Datapwat sinabi ni Kristo, "Ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas." Dahil sa kanyang mga kasalanan, ang kagalitan ay binigkas laban sa Jerusalem at ang matigas na di niya pagsampalataya ay siyang nagdulot ng tiyak niyang kapahamakan. Sa loob ng kulang-kulang na 40 taon pagkatapos na mabigkas ni Kristo ang pagkaguhong daranasin ng Jerusalem, ay pinigil ng Panginoon ang kanyang parusa sa lunsod at sa bansa. Kagilagilalas ang mahabang pagtitiis ng Diyos sa mga tumatanggi sa kanyang ebanghelyo at sa nagsipatay sa kanyang anak. Yaong talinhaga tungkol sa punong kahoy na walang bunga ay kumakatawan sa mga pakikisama ng Diyos sa bansang Hudyo. Lumabas ang utos na nagsabi, "Putulin mo, bakit pa makasisikip sa lupa?" Datapwat ang banal na kaawaan ay nagpalugit dito ng kaunti pang panahon. Sa mga Hudyo'y marami pa rin ang hindi nakauunawa sa likas at gawain ni Kristo at hindi pa nakakamtan ng mga anak ang mga pagkakataon o tinatanggap man ang liwanag na tinanggihan ng kanilang mga magulang. Sa pamamagitan ng pangangaral ng mga apostol at ng kanilang mga katulong ay pasisikatin ng Diyos ang liwanag sa kanila. Pahihintulutan silang makakita ng pagkatupad ng hula, hindi lamang sa pagkapanganak at naging kabuhayan ni Kristo, kundi sa kanyang kamatayan at pagkabuhay na maguli. Ang mga anak ay hindi hinahatulan dahil sa kasalanan ng mga magulang, datapwat nang tanggihan ng mga anak ang karagdagang liwanag na ipinakilala sa kanila. Bukod sa pagkakilala sa buong liwanag na ibinigay sa kanilang mga magulang, naging karamay na sila sa mga kasalanan ng kanilang mga magulang at pinuno nila ang takalan ng kanilang kasamaan. Ang lahat ng hulang sinabi ni Kristo hinggil sa pagkawasak ng Jerusalem ay nangatupad sang-ayon sa pagkatitik. Naranasan ng mga Hudyo ang katotohanan ng kanyang mga babala na sa panukat na inyong isusukat ay susukatin kayo. Lumitaw ang mga tanda at ang mga kagilagilalas na bagay na nagbabanta ng kapahamakan at kagibaan. Sa kinahatinggabihan napakita ang isang di karaniwang liwanag sa ibabaw ng templo at ng dambana. Sa ibabaw ng mga alapaap nang lumulubog na ang araw ay napalalarawan ang mga karo at ang mga taong nasasakbatan na nagtitipon sa pagbabaka. Ang mga saserdoteng nangangasiwa kung gabi sa santuario ay kinilabutan dahil sa mga mahiwagang ugong, nayanig ang lupa at narinig nila ang sumisigaw na tulad sa maraming tinig, "Umalis tayo rito." Ang malaking pintuan sa silangan na totoong napakabigat na anupat mahirap na maipinid ng 20 lalaki at pinatibay ng malalaking baras na bakal na malalim na nakabaon sa inilatag na matitigas na mga bato ay nabuksan sa hating gabi na wala sino mang nakitang nagbukas.
Wala isa mang Kristiyano ang napahamak sa pagkawasak ng Jerusalem. Binabalaan ni Kristo ang kanyang mga alagad at binantayan ng lahat ng nagsisipanampalataya sa kanyang mga salita ang tandang ipinangako. Pagka nangakita ninyong nakukubkob ng mga hukbo ang Jerusalem, kung magkagayoy talastasin ninyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na. Kung magkagayoy ang mga nasa Judea ay magsitakas sa mga bundok at ang mga nasa loob ng bayan ay magsilabas. Pagkatapos na ang lungsod ay makubkob ng mga Romano sa ilalim ng pamumuno ni Gestio, ay bigla nilang iniwan ang pagkubkob sa gayong wari napapanahon na ang lahat sa dagling pagsalakay. Ang mga nakubkob sa kawalang pag-asa sa matagumpay na pakikipaglaban ay magsisusuko na lamang ng paurungin ng general na Romano ang kanyang hukbo na walang makitang kaunti mang kadahilanan. Datapwat ang mahabaging kalooban ng Diyos ay siyang nangangasiwa sa mga pangyayari sa ikabubuti ng kanyang bayan. Ang pangakong tanda ay ibinigay sa naghihintay ng mga Kristiyano at ngayon pinagkalooban ng pagkakataon ang lahat na magsisisunod upang makasunod sila sa babala ng tagapagligtas. Walang pagpapalibang nagsilikas sila sa isang dakong panatag sa lungsod ng Pela, sa lupain ng Perea, sa dako roon ng Jordan. Kakilakilabot ang kapahamakang bumagsak sa Jerusalem nang ang pagkubkob ay ulitin ni Tito. Ang lungsod ay nilusob noong kasalukuyang idinaraos ang Paskwa noong angaw-angaw na mga Hudyo ang nagkakatipon sa loob ng mga kuta nito. Ang itinatago nilang pagkain na kung inimbak lamang na maingat ay nagkasya sa mga taong bayan sa maraming taon. Kamakailan lamang ay inaksaya nila dahil sa pagkakainggitan at paghihiganti ng mga lapiang naglalabanan at ngayoy dinanas ng mga tao ang lahat ng kahirapan ng kagutom. Libo-libo ang nangapuksa dahil sa salot at sa gutom. Sinikap ng mga pangulong Romano na takutin ang mga Hudyo at sa gayoy magsisuko. Yaong mga bihag na lumaban ay hinampas, pinahirapan at ipinako sa krus sa harap ng kuta ng lungsod. Daan-daan ang pinagpapatay araw-araw sa ganitong paraan at ang kakilakilabot na pagpapahirap na ito ay nagpatuloy hanggang sa ang mga kapatagan ng Josaphat at ang Kalbaryo ay matayuan ng mga krus ng mga pinatay na anupat hindi na halos makaraan ang mga tao sa pagitan. Tunay na nakakikilabot ang nangyari na anupat natupad yaong ipinahayag ng mga tao sa harap ng hukuman ni Pilato, mapasa amin ang kanyang dugo at sa aming mga anak.
Inibig ni Tito na bigyang wakas ang mga nakapanghihilakbot na panoorin at nang huwag mangyari sa Jerusalem ang lubos na kagibaan. Si Tito ay nangilabot nang makita niyang nakabunton ang mga bangkay sa mga kapatagan. Katulad ng isang pangitain ay nagmalas sila at mula sa taluktok ng bundok ng Olibo ay minasdan niya ang magandang templo at nag-utos na huwag galawin ni kahit isang bato noon. Datapwat hindi pinansin ang kanyang utos. Nang namamahinga na sa kanyang tolda sa kinagabihan ay nagsilabas ang mga Hudyo sa templo at sinalakay ang mga kawal sa labas. Sa pagsasagupaan ay isang dupong ang inihagis ng isang kawal na naglagos sa siwang sa portiko at nagliyab kapagkaraka ang mga silid na sedro sa palibot ng bahay na banal. Hindi nasawata ni Tito ang kagalitan ng mga kawal. Kasama ng kanyang mga opisyal ay pumasok siya at tiningnan ang loob ng banal na gusali. Humanga sila sa kagandahan at sapagkat hindi pa pumapasok ang apoy sa banal na dako, pinagsikapan niyang ito'y mailigtas at muli niyang pinag-utusan ang mga kawal na patayin ang lagablab. Pinagsikapan ng senturyong si Liberalis pati ng kanyang mga katulong na pinuno na ipasunod ang utos. Datapwat nawala kahit ang paggalang sa emperador at gumiit ang malaking ngitngit na sa mga Hudyo. Alalaong bagay ang mabangis na paglalabanan at ang malaking katakawan na sa masasamsam. Nakita ng mga kawal na ang lahat na nasa palibot nila ay nagliliwanag sa gintong nakasisilaw dahil sa naglalagablab na ningas ng apoy. Ipinalagay nila na di matatayang kayamanan ang naiimbak sa santuario. Ang isang kawal na hindi nakikita ay nagsulsol ng nagniningas na sulo sa kinakabitan ng pinto. Sa isang sandali ay nag-alab ang buong gusali. Itinaboy ng usok na nakabubulag at ng apoy ang mga pinuno at ang dakilang gusali naiwan upang mawasak. Pagkatapos na mabagsak ang templo, ang buong lunsod ay napasakamay agad ng mga Romano. Ang lunsod at ang templo ay kapwa ibinagsak nila at ang lupang kinatatayuan ng banal na bahay ay inararong parang bukid. Sa pagkakubkob at sa pamumuksang sumunod ay mahigit na 1 milyong tao ang namatay. Ang mga natirang buhay ay dinalang bihag, ipinaglibing bilang mga alipin, dinala sa Roma upang magparangal sa pagwawagi ng mananagumpay, inihagis sa mababangis na hayop sa ampiteatro o pinagwatak-watak bilang mga naglalagalag na walang tahanan sa lahat ng dako sa lupa.
Ang hula ng tagapagligtas hinggil sa pagdalaw ng mga parusa sa Jerusalem ay magkakaroon ng ikalawang katuparan na anupat ang kakilakilabot na pagwawasak na iyaon ay isang malabong anino lamang. Sa naging palad ng lungsod na yaon na hinirang ng Diyos ay makikita natin ang kapahamakan ng sanlibutan na tumanggi sa kaawaan ng Diyos at yumurak sa kanyang kautusan. Maitim ang mga kasaysayan ng hirap na dinanas ng sangkatauhan na sinaksihan ng santinakpan sa mahabang panahon ng kanyang pagsalansang. Nagdaramdam ang ating mga puso at napapagal ang ating mga pag-iisip kapag binubulay-bulay natin yan. Nakapanghihilakbot ang mga ibinunga ng pagtatakwil sa kapangyarihan ng langit. Datapwat lalong madilim ang pangyayaring ipinakikilala sa pamamagitan ng mga pahayag na mangyayari sa panahong hinaharap. Ang kasaysayan ng nakaraan, ang mahabang pagkakasunod-sunod ng mga kaguluhan, digmaan at mga paghihimagsik, ang lahat na sakbat ng nasasakbat ang tao sa kaguluhan at ang mga kasuotang puno ng dugo. Ano pa ang mga ito kung itutulad sa mga kakilakilabot na pangyayari sa araw na iyon kapag inalis ng lubusan ang pumipigil na espiritu ng Diyos sa masasama, na hindi na nito mapipigilan pa ang mapupusok na damdamin ng mga tao at ang galit ni Satanas. Kung magkagayoy makikita ng sanlibutan ang hindi pa niya nakikitang mga bunga ng paghahari ni Satanas. Datapwat sa araw na iyon, gaya ng kaarawan ng babagsak ang Jerusalem, ang bayan ng Diyos ay maliligtas ang bawat nasusulat sa mga nabubuhay.